So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, Kabola, Christian Standhardinger. Ang uh, situation, Kabola, kasi ano to eh, um, sobrang lalim eh, Kabola, nito. Himay-himayin mo to, Kabola, talagang uh, yung impact nitong uh, retirement nga po na announcement, Kabola, ni Standhardinger, malalim to. So may di pa na-subscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Sige, before tayo pupunta doon, Kabola, at sa comments lang tayo ng fans, basa tayo. Ronald Berbusidad, pa-shoutout sir. Anthony Alon, ay wow, sabi niya. Malyari Mascareñas, pa-shoutout naman idol. Uh, thank you so much. Regards to S M B, they will have make a trade again by this midweek of Commissioner's Cup. Sabi na naman niya, Kabola. Sabi niya, sa binabagong name niya, Troy Baxter. Hindi po natuloy na si Baxter, Kabola. Uh, Unicorn, Bugtong, ako number one ko S M B, Ginebra thirteen. So fans to San Miguel. Uh, Converge siguro, sabi naman ni Gucci Boy, fan niya ng uh, Converge, Kabola. So now, uh, let's go, no? Uh, pag-usapan natin Standhardinger. Of course, uh, within the this opening week po, Kabola, ng Commissioner's Cup, agad na po yan na pinag-uusapan yan. So, Standhardinger pala, hindi na siya nagpa-practice, Kabola, with Terrafirma. Hindi siya naglaro ng first game, Kabola. Kaya talagang na-limelight po itong situation po ni Standhardinger. So, nagkaroon muna ng report actually po ng spin dot P H, Kabola, regarding the situation. Kabola, di nila makontak. Until, uh, of course, uh, na-announce nga po, Kabola, na he decided daw uh, to retire na, Kabola. Which is, of course, very impactful to the overall view of the league, especially with the Terrafirma. Of course, alam naman na natin eh, Kabola, di ba? Alam na ng mga fans sa P B A kung ano po ang Terrafirma Dyip. Pero again, for it to be again on the limelight, Kabola, yung mga farm team ways nila, kung gaano po kapangit yung lumalabas po na imahe ng liga for a team to be this, uh, sabihin na natin, for a team to be managed this way, di ba? Sobrang lala, Kabola, no? Pero going back, of course, sa uh, situation po ni Standhardinger, so nag-retire na po siya. So overall po na technicalities niyan, meron pa siyang one-month contract with uh, Terrafirma Dyip. And according sa research natin ata, hindi pa siya pwede na mag, uh, maging uh, unrestricted free agent, Kabola. Parang yun ata yung uh, sitwasyon niya, Kabola. Parang kailangan niya ata uh, three conferences pa before po siya pwedeng uh, maging uh, unrestricted free agent. So, um, matagal pa, Kabola, di ba? Matagal po po siyang magiging uh, unrestricted free agent, Kabola. So, kung unrestricted sana siya, pwede sana siyang makalaro with any team na gusto niya, Kabola. And maybe that's the reason also na gusto na niya pong mag-retire. Pero nakakalo lang dito, isang buwan na lang din naman yung kontrata niya, Kabola. Ba't kaya hindi pa niya tinapos? Ganun ba kalala yung current po na nararamdaman ng isang Standhardinger? Pa yung, yung papasok mo sa isip mo eh, Kabola. Din pabalik ka dun sa naging decision ni Coach Tim Cone to trade him, Kabola, di ba? Dun sa decision, parang mapapaisip ko din talaga, sobrang ano na, no? Sobrang Um, yung utak lang yung pinagana talaga ni Coach Tim Cone sa sitwasyon ni Standhardinger during that time, Kabola. I'm not sure, of course, uh, he also look, siguro sabi ni Coach Tim Cone, professional naman si Standhardinger eh. Wala na tayong control dyan, sabi niya siguro. Kaya trinade niya, pero, di ba? I'm pretty sure he is aware, Kabola, that, or he has, Coach Tim Cone has an idea that if he trade Standhardinger to this very lowly, uh, nakakaawang team na Terrafirma, Kabola, the chances of him retiring out of nowhere is high, Kabola. Pero he still did it. Di ba? Yung puso ni Coach Tim Cone, wala lang, di ba? Of course, he's still the greatest P B A coach, pero nakakaano lang din tingnan, Kabola, na si Coach Tim Cone, eh, talagang pusong ano na siya ngayon. Uh, paano ko ba sasabihin, Kabola, talagang utak, kumbaga, talagang pinapagana na po nitong si Coach Tim Cone. And going back sa mga nagdepensa ng trade, Kabola, o ano lang kayo ngayon, di ba? So ano na lang natira? Noynoy sa <laughs> Nonoy, saka ito pong si uh, Pringle for Holt, um, Abarrientos, Kabola niya Isaac Go. O, di ba? It's clearly lopsided. Pero of course, di ba?
What's wrong with you, bro?
Ano tayo <laughs> magagawa, di ba?
What the hell? You tripping, bro.
In a way, uh, na nagamit eh, nagamit ni Ginebra, nala alam ni Ginebra eh, nag, mag-alis na si Standhardinger, Kabola eh.
You tripping.
So, ginamit na nila yon to take advantage, di ba? Kala mo nung una, parang maganda yung trade sa Terrafirma, pero as we can see now, Kabola, it is super, ultra, duper lopsided, Kabola, in favor of Barangay Ginebra. Ang galing! Di ba, Kabola? Sa kanila na lahat. Ah, napapaisip ko na ng ganun eh. Pero going back po, Kabola, uh, Standhardinger, so may explanation pa si ano eh, Commissioner Willie Marcial is emphasizing, Kabola, that uh, for Terrafirma to retain his rights, dapat daw magbigay sila ng offer. Kabola, mag maglatag sila ng offer kay Standhardinger. And of course, that is easy to do. Pero, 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 hindi mo na rin maisip yun eh. Pero, baka lang, di ba? Baka lang, para mapadali ang mga bagay-bagay, baka magkaroon, di ba? Baka lang naman. Magkaroon ng isa, usapan ng T N T San Miguel Beermen outside the box, di ba? Binigay ko na sa pasasabihin ni T N T, halimbawa, oh, sa inyo na yung Gilas, so obvious na, sa inyo na yung Gilas. Troy Rosario, hindi na kami nag-inarte. Parang ganun, di ba? Sabihan nyo na si Terrafirma, wag nang ano, bigyan ng offer. Parang ganun, di ba? Pag, kasi pag hindi nila binigyan ng offer, magiging unrestricted siya. Kabola. Pag naging unrestricted siya, di, pwede na mag-offer ang T N T. And T N T, according to some reports, medyo may connection yan because Coach Chot Reyes ata daw, Kabola, nakatagpo dito kay Standhardinger. So, meron pa rin possibility, Kabola, na maglaro pa rin po siya dito po sa P B A. Pero the chances is already small. Kabola, sa palagay mo, babalik pa ba si Standhardinger dito sa P B A? Comment lang po sa baba.